Narito na ang P T V Balita Ngayon. Patuloy na kinukonsulta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga legal luminaries at constitution expert upang maamyendahan ang economic provisions ng konstitusyon. Paliwanag ng Pangulo, mahalaga na masolusyonan ang ilang probisyon sa konstitusyon dahil nililimitahan nito ang pagpasok ng investment sa bansa. Tinanong niya rin anya ang mga dating justices at Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa kanilang palagay at pinakatamang paraan. Anya, mahalaga na makabuo ng simple pero katanggap-tanggap na hakbang upang maiwasan ang anumang kontrobersiya sa pagbabago sa probisyon ng konstitusyon. Paglilinaw naman ng Pangulo, hindi dapat magamit sa anumang politika ang isinusulong na economic chacha. Samantala, isinusulong ngayon sa Kamara ang panukalang ituro sa K twelve Basic Education Program ang mga foreign language. Paliwanag ni Minority Leader Marcelino Libanan, may akda ng House Resolution number one five zero two na dapat makasabay na sa twenty-first century ang mga estudyanteng Pilipino at magkaroon ng sapat na kaalaman sa lingwahe ng mga dayuhan. Inihalimbawa ni Libanan ang Amerika, China at Japan na kumukuha ng mga manggagawang marunong magsalita ng kanilang lingwahe. Una nang isinusulong ng Department of Education ang pagpapabuti sa kakayanan ng mga estudyante upang maging handa sila sa papasukan nilang trabaho at maging responsableng mamamayan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.